Deuteronomio, Kabanatang 16. Magdidiwang ka sa buwan ng Abib, at ipangingilin ang Paskwa sa Panginoon mong Diyos, sapagkat sa buwan ng Abib inilabas ka ng Panginoon mong Diyos sa Ehipto sa gabi. At iyong ihahain ang Paskwa sa Panginoon mong Diyos, ang sakawan at sa bakahan, sa dakong pipiliin ng Panginoon na patatahanan sa kaniyang pangalan. Huwag kang kakain sa Paskwa ng tinapay na may libadura. 7 araw nakakanin mo sa Paskwa ang tinapay na walang libadura, ang tinapay ng pagkapighati, sapagkat umalis kang madalian sa lupain ng Ehipto, upang iyong maalaala ang araw na inialis mo sa lupain ng Ehipto sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. At 7 araw na walang makikitang libadura sa iyo sa lahat ng iyong mga hangganan, ni sa anumang karne na iyong ihahain sa unang araw sa paglubog ng araw ay walang maiiwan sa buong gabi hanggang sa umaga. Hindi mo maihahain ang Paskwa sa loob ng alinman sa iyong mga pintuang daan na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos, kundi sa dakong pipiliin ng Panginoon mong Diyos na patatahanan sa kaniyang pangalan, ay doon mo ihahain ang Paskwa sa pagtatakip silim, sa paglubog ng araw, sa panahon na iyong inialis sa Ehipto. At iyong ihahain at kakanin sa dakong pipiliin ng Panginoon mong Diyos. At ikaw ay babalik sa kinaumagahan at uuwi sa iyong mga tolda. 6 na araw nakakain ka ng tinapay na walang libadura, at sa 7th araw ay magkakaroon ka ng takdang pagpupulong sa Panginoon mong Diyos. Huwag kang gagawa ng anumang bagay sa araw na iyan. 7 sanglinggo ang iyong bibilangin sa iyo mula sa iyong pagpapasimulang isuot ang panggapas sa mga nakatayong trigo ay magpapasimula kang bumilang ng 7 sanglinggo. At iyong ipagdidiwang ang kapistahan ng mga sanglinggo ng Panginoon mong Diyos na may dulot ng kusang handog ng iyong kamay, na iyong ibibigay ayon sa ipinagpala sa iyo ng Panginoon mong Diyos. At ikaw ay magagalak sa harap ng Panginoon mong Diyos, ikaw at ang iyong anak na lalaki at babae, at ang iyong aliping lalaki at babae, at ang Levita na nasa loob ng iyong mga pintuang daan, at ang mga taga-ibang bayan, at ang ulila, at ang babaeng bao na nasa gitna mo, na dakong pipiliin ng Panginoon mong Diyos na patatahanan sa kanyang pangalan. At iyong aalalahanin na ikaw ay naging alipin sa Ehipto, at iyong gaganapin at gagawin ang mga palatuntunang ito. Iyong ipagdidiwang na 7 araw ang kapistahan ng mga tabernakulo, pagkatapos na makamalig mo ang aning mula sa iyong giikan at sa iyong pisaan ng ubas. At ikaw ay magagalak sa iyong pagpipista, ikaw at ang iyong anak na lalaki at babae, at ang iyong aliping lalaki at babae, at ang Levita, at ang mga taga-ibang bayan, at ang ulila at ang babaeng bao na nasa loob ng iyong mga pintuang daan. 7 araw na ipagdidiwang mo ang pista sa Panginoon mong Diyos sa dakong pipiliin ng Panginoon, sapagkat pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng iyong kinikita at sa lahat ng gawa ng iyong mga kamay, at ikaw ay lubos na magagalak. Makaitlo sa isang taon ng iyong mga lalaki ay magsisiharap sa Panginoon mong Diyos sa dakong kaniyang pipiliin, sa kapistahan ng tinapay na walang libadura, at sa kapistahan ng mga sanglinggo, at sa kapistahan ng mga tabernakulo, at huwag silang haharap na walang dala sa Panginoon. Bawat lalaki ay magbibigay ng kanyang kaya, ayon sa pagpapala na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Maghahalal ka sa iyo ng mga hukom at ng mga pinuno sa lahat ng iyong mga pintuang daan na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos, ayon sa iyong mga lipi, at sila'y hahatol sa bayan ng matuwid na paghatol. Huwag kang magliliko ng paghatol, huwag kang tatangi ng mga pagkatao, ni kukuha ng suhol, sapagkat ang suhol ay bubulag ng mga mata ng marunong at nagliliko ng mga salita ng matuwid. Susundin mo ang tunay na katuwid-tuwiran upang mabuhay ka at manahin mo ang lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Huwag kang magtatanim sa iyo ng asira ng anumang kahoy sa siping ng dambana ng Panginoon mong Diyos na gagawin mo para sa iyo.
Ni magtatayo ka para sa iyo ng pinakaalaalang haligi na kinapupuotan ng Panginoon mong Diyos.